Amen. Isa pong malakas na palakpak para sa ating Diyos na buhay. At tayo po ngayon ay dadako sa tithes and offering kung saan tayo po ay maghahandog sa ating Diyos na buhay. At samahan niyo po ako na may pagbukas pa kayo sa akin na dadako na po tayo sa pagbibigay. Alam naman, wala naman pong bago, no? At alam na po natin, no, na ang pagbibigay na talaga ay isa pong susi. Amen. Upang tayo po ay pagpalain ng Panginoon. No? Na ang pagbibigay po, no, ang daan tungo, no, sa masaganang buhay, no, kung bakit tayo pinagpapala ng Panginoon. Alam po natin yung mga binibigay natin sa Panginoon ay hinihiram lang po yan ng Diyos. Amen. At binabalik din po niya. Samahan niyo po ako, no, may nabasa sa Lucas. Ito po yung babaeng biyuda. Hindi na po lingid ito sa inyong kaalaman, ay kwentong ito. Sa Lucas 21 verse 1, sabi po dito, nang tumingin si Jesus sa paligid, nakita niya ang mayayaman na naglagay ng mga handog sa templo. Nakita rin niya ang isang dukhang biyuda na naghulog ng dalawang salaping tanso. Sinabi niya, inihandog ng dukhang biyudang iyon ay higit pa sa inihandog ng lahat. Ang inilagay nila ay bahagi lamang ng kanilang kasaganahan. Ngunit ang kanyang ibinigay ay ang buo niyang kabuhayan. Alam niyo, church, yung nakita ko po, salamat po sa salita ng Diyos. Nakita ko po dito sa babaeng dukhang biyuda, yung pananampalataya niya sa Panginoon. Amen. Yung pananampalataya, yung pagtitiwala niya sa Panginoon, no? We know, church, no, nakita natin sa kwento, natunghayan natin na yung mga mayayaman, ibinigay nila ng malalaking halaga, no? Pero yung binigay nila na yun ay bahagi lamang ng kanilang kayamanan. Pero yung byuda na nakita ni Jesus Christ, no, na ibinigay niya yung buo niyang kabuhayan. Amen. Hello, church. Alam mo, nakita dito po ay nakikita ko po yung pananampalataya ng byuda na kahit ibinigay niya yung lahat ng ikabubuhay niya, nanampalataya siya sa Panginoon na kahit nawalan siya, ay magkakaroon pa rin siya. Kahit nawalan siya, naniniwala at nananampalataya siya na kahit na sa panahon na walang-wala siya, doon magpo-provide ng Panginoon. Wala po atang tao dito.
Amen? We know, church, no, sa buhay natin, no, minsan dumarating yung time na, Lord, pambili ko na lang ng bigas to, bibigay ko pa sa'yo. No? Minsan, mapapaisip ka na lang, Lord, pambayad ko ng kuryente to, ng tubig to. Haya, hello church, alam po natin, no, na nakikipagsubukan po ang Panginoon sa ating mga buhay. Amen. Sinusubok tayo ng Panginoon, no, na kahit na alam ng Diyos, church, yung pangangailangan mo. Hindi bulag ang Panginoon. Hindi siya bingi sa panalangin mo. Amen. Hindi, amen. Kitang-kita niya yung kalagayan mo. Amen. At alam ng Diyos, amen, yung mga bagay, amen, na kailangan mo. Amen. Kaya nga, no, sa buhay ng biyudang ito, amen, na ating nakita yung pananampalataya niya. We know, church, no, na ang pananampalataya po, no, ang sabi sa Hebreo 11, ang pananampalataya ay katiyakan na mangyayari ang ating mga bagay na inaasahan kahit hindi pa natin nakikita.
Amen.
Amen. Na sa ating buhay na manampalataya ka lang sa Panginoon, na yung ibinigay mo sa Panginoon, ibabalik niya yan, higit pa doon sa inaasahan mo. Wala po atang tao dito. Ibibigay ng Panginoon. Amen. Yung binigay mo na yan, hiniram lamang yan ng Panginoon, ibabalik niya rin sa'yo yan. Ang sabi niya nga, no, buksan, makipagbukas po kayo sa akin, sa Malachi 3 verse 10. Ito po talaga yun. Ang sabi niya po dito sa Malachi 3, simulan po natin sa verse 9. <clears throat> Ang tanong ko naman, matuwid bang pagnakawan ng tao ang Diyos? Hindi. Amen. Ngunit pinagnanakawan ninyo ako sa paanong paraan, sa mga ikasampung bahagi at mga handog. Isinumpa ko kayong lahat pagkatapos ako'y pinagnanakawan ng buong bansa. Verse 10. Dalhin ninyo ng buong buo ang inyong ikasampung bahagi sa tahanan ng Diyos upang matugunan ang pangangailangan ng aking tahanan. Ito po ang pangako ng Panginoon, sinasabi niya dito. Subukin ninyo ako sa bagay na ito. Hello, church? Narinig po natin na nakikipagsubukan po ang ating Diyos na buhay. Subukin ninyo ako kung hindi ko buksan ang mga bintana ng langit at ibuhos sa inyo ang masaganang pagpapala. Hello, church? No, sabi ng Panginoon, sabi ko ng matuwid ba? No, na kapag po pala, no, hindi natin binibigay yung para sa Diyos, ay pinagnanakawan po pala natin ang Diyos. Hello, church, na sa ating mga kinita, amen, hindi lahat yan sa'yo. Lagi mong tatandaan yung 10% dyan, no, sa Ating pong kinita sa isang linggo o ano man yung mga bagay na ating nakamtan, ating, amen, na dumating sa ating buhay, ano man yan, yung 10% dyan ay ibigay mo para sa Panginoon. Kasi yung 10% na yun, yun yung mag-iingat sa 90% na pinagkatiwala sa iyo ng Diyos.
Amen.
Amen. Yun yung mag-iingat sa, amen, sa trabaho mo, sa pinansyal mo, ano man yung mga pinagkukuhanan mo ng pangangailangan, yung 10% na ibinigay mo sa Panginoon, yun yung mag-iingat sa 90% at hindi niya hahayaan na yung 90% na yun ay mawala sa iyo. Alam mo, church, no?
Amen.
Alam talaga ng Diyos na malaki yung pangangailangan mo eh. Pero rin mo sa Diyos 10% lang sa'yo, 90%. Kitang-kita mo, amen, na alam ng Diyos yung pangangailangan mo ay malaki. Kaya nga 10% lang yung hinihingi niya. Pero take note, ang sabi niya doon, di ba? Ikapo, dalhin ninyo ng buong-buo ang inyong ikasampung bahagi at handog.
Amen.
Yun yung tithes and offering. Amen. No? At ang sabi ng Diyos, anong sabi niya doon? Subukin ninyo ako. Nangako po ang Diyos, kung ikaw, no, sa iyong kinauupuan, no, narinig mo ang tinig ng Panginoon, nakikipagsubukan siya sa iyo. Amen. Sabi niya doon, dalhin, subukin ninyo ako kung hindi ko buksan ang mga durungawan ng langit at ibuhos ko sa inyo ang masaganang pagpapala.
Amen.
Amen, no? Yun po, no, nakikipagsubukan po ang ating Diyos sa ating mga buhay, no, na ang pagpapala po, amen, na ang Diyos, no, ang nagbibigay po niyan. Ibabalik niya po yan sa ating siksik, liglig at umaapaw, walang sukat ikalagyan. So yun po, no?
Amen.
At sa atin naman pong lingkod, amen, samahan niyo po ako sa Galatia 6 verse 6. Di na po lingid to sa ating kaalaman ng ating mahal na pastora ay siya po ay talagang subsob, no? Talagang wala siyang inaasahan kundi ang Panginoon lamang po. Ano, nabubuhay lamang po siya sa pananampalataya, amen, at pagtitiwala sa Panginoon na kahit wala siyang trabaho, naniniwala siya na pagpapalain siya, ipoprovide ng Diyos ang lahat ng kanyang pangangailangan. Ito po ang sabi, no, sa ating ng Diyos sa Galatia 6 verse 6, ang mga tinuturuan ng salita ng Diyos ay dapat magbahagi ng lahat ng magandang bagay sa mga nagtuturo. Amen.
Amen.
No, tayo rin naman po, kung tayo po ay nakatanggap, amen, ng mga mabuting bagay, ay atin din naman pong bahagi na ng ating mahal na lingkod dahil na Alam po natin na sa Diyos lamang po siya umaasa. So yun po, no? Meron din po dyan salo-salo. Tama ba? Amen. Salo-salo and mission po sa mga hindi nakakahayo ay sa pagbibigay po ng mission ay para din po tayo humahayo dyan. Amen. Ginagamit po yan upang makahayo, makapunta sa mga lugar na dapat maghayag ng salita ng Panginoon. So yun po, no? Inaanyayahan ko po na tayo po ay magbigay sa Panginoon. Magbigay tayo sa Panginoon, tayo ay magbigay. Magbigay tayo sa Panginoon, tayo ay magbigay. Ibabalik, siksik, hindi ka tumapaw. Ibabalik, siksik, hindi ka tumapaw. Magbigay tayo sa Panginoon, tayo ay magbigay. Amen. Sige po. Atin pong extend nating kamay sa offering bucket. Yes, patuloy po natin yung panalangin. Yes, Lord Jesus, dakilang Diyos, Ama, na makapangyarihan sa lahat. Patuloy po kami, Lord, nagpapasalamat sa mga pananalaping ito. Lord, na inihandog ng aking mga kapatid, Panginoon. We believe, Father God, na hindi masasayang na lahat ng panalaping ito, Panginoon, ay magamit sa iyong templo, Panginoon, upang matugunan ang pangangailangan ng iyong templo, Panginoon. Salamat, Lord, sa mga nagbigay, Panginoon, patuloy niyo po silang pagpalain. Sa mga hindi napagbigay, patuloy niyo rin po silang pagpalain upang sa susunod na araw, Panginoon Go, ay sila po'y makapagbigay, Panginoon. Salamat, Lord, sa mga pananalaping ito. Patuloy, Lord, na selyohan niyo po ito na iyong kapangyarihan, Panginoon Jesus. Salamat, Father God, in Jesus' name, amen and amen. I-welcome ko po ang susunod na tatayo sa buhay po ni Mama Merce. Malakas na palakpak po para sa ating Diyos na buhay.